twenty peso coin na pwedeng bilhin sa halagang twenty thousand pesos. Ito po ay napaka-rare na twenty peso coin. Kung gusto niyo pong malaman kung ano po ang twenty peso coin na ito, tapusin niyo po ang video mga ka-old coin buyer. Simulan na po natin. Ito pong twenty peso ni coin na ito ay napaka-rare po talaga. Ito po ay pwede bilhin sa halagang twenty thousand pesos sapagkat napaka bihira lamang po nito mangyari. Pero bago po natin umpisahan ito, i-update ko muna po kayo sa ating mga barya na binibili. Bumibili pa rin po tayo ng mga twenty-five centavo na year two thousand seventeen na N G C, ganito pong taon. At year two thousand six naman po, sa ganito pong taon ay year two thousand six. At sa ganito at sa five peso coin naman po na ating binibili ay year two thousand six din po mga ka-old coin buyer. At sa one peso coin naman po ay year two thousand five. Yun po ay patuloy natin binibili ito po sa halagang one thousand five hundred ang bawat isa. Year two thousand five lamang po. Dito po sa five peso B S P series ay year two thousand six mga ka-old coin buyer. At ituloy na po natin ang ating twenty peso coin na nagkakahalaga ng twenty thousand pesos ang bawat isa. At ito nga po yung, ito po ay tinatawag nating error coin sapagkat napakabihira lamang po nito mangyari. Ito po ay double reverse na tinatawag sapagkat ito po ay dalawa ang reverse nito at pwede nga po itong bilhin sa halagang twenty thousand pesos mga ka-old coin buyer. Pagmasdan nyo pong maigi mga ka-old coin buyer. Pag inikot ko po ito mga ka-old coin buyer, ayan po, iikutin po natin. Ayan po, makikita nyo, double reverse po yan mga ka-old coin buyer. Makikita nyo po yan. Ayan pa, isa pa po, ikutin pa po natin. Kitang kita nyo po mga ka-old coin buyer, dalawa po ang kanyang likuran. Wala po siyang ulo mga ka-old coin buyer. Ito po ay napakabihira lamang mangyari. Kung makikita nyo po yan, dalawa po ang kanyang likuran na may bulaklak ng nilad. Ayan po. Makikita nyo po, ayan po. Tingnan nyo pong maigi mga ka-old coin buyer. Dalawa po yan. Dalawa ang kanyang pong likuran na reverse. At ito nga po ay nagkakahalaga sa halagang twenty thousand pesos mga ka-old coin buyer. Baka po makakakita kayo ng ganyan. Ayan po, bibilhin po natin yan sa halagang twenty thousand pesos. Mag-P M lamang po kayo dito sa ating F B page Old Coin Buyer at pag-uusapan po natin kung magkano ang presyo ng hawak niyong barya mga ka-old coin buyer. Marami pong salamat.